Samantala, tatlong araw matapos tamaan ng lindol, napasok na sa wakas ng rescue team ang isang barangay sa Guihulngan, Negros Oriental. Pero kalbaryong inabot bago narating ang lugar. Benji Durango, ikwento mo.
Nabarahan ng mga gumuhong bato ang mga daan papunta sa Barangay Planas, Guihulngan, Negros Oriental dahil sa lindol noong Lunes. Hindi makaraan ng mga sasakyan kaya di pa ito napapasok ng tulong. Para mapuntahan ito, isang oras kaming naglakad pero nalaman naming aabutin pa kami ng tatlong oras bago marating ang lugar. Kaya naman sa halagang limang daang piso kada tao, nagrenta na kami ng habal-habal o motorsiklo. Pahirapan ang pagbiyahe sa matatarik na daan. Pagkalipas ng kalahating oras, narating namin ang landslide area. Sa tansya ng Mines and Geosciences Bureau, isang daang toneladang lupa ang gumuho at tumabon sa may apat na pung mga bahay. Tatlong sityo ang uh, apektado nitong uh, napakalawak na landslide. Ano? Itong uh, sityo uh, Muog, sityo Bulo dito sa gitna at ang sityo Balaya naman dito sa bahaging ito. Tinatayang higit pa sa dalawampu't limang ektarya ang uh, lawak nitong gumuhong uh, parte ng uh, bundok at napakaraming bahay ang uh, natabunan. Si Aling Luella Insunya, nadatnan naming umiiyak na nakatanaw sa gumuhong bundok. Namatay raw ang kanyang kapatid at mga anak nito matapos matabunan sa landslide ang bahay nila.
Aking ina, umuwi.
Sinabi sa'yo?
Sinabi siya sa akin na.
Ang mga nakaligtas naman, sa eskwelahang ito nagsisiksikan. Problema raw nila ang pagkain at maswerte na kapag nakatikim sila ng saging na saba. Madalas, kanin at toyo lang ang pagkain nila. Mahigit dalawampung tao ang pinaniniwalaang nabaon sa mga guhong ito. Pero dahil delikado umanong magkaroon muli ng pagguho sa landslide area, nais muna ng M G B na ipagpaliban ang search and retrieval sa mga biktima. Benji Durango, News five, Negros Oriental.